Tatanong ko, mapansin mo eh. Ba? Para tayong matigasan eh, no? Kunyari, patay mali siya eh. Pero kanya yun. Dahil sa mga balasubas na gaya nyo eh.
Para ka nagbabanta. Eto, mukha ko. Oh. No.
Eh, gusto mo, doon ka sa truck magkape? Eh, maawa naman kayo sa tao.
Diretso tayo.
Nakiusap po ako rito. Kasama ko si chairman. Di. Kayo pa ang galit ah. Ah, nasa naula niyo ni Kali, kayo pa ang galit eh. May mga padrino yan. Eh, yung padrino nila hindi upra sa akin. Ang sabi ni Yorme, walang arbor-arbor. Pag mali, mali.
Ang pagbabalik ni Heneral Sukat.
Ano ng DILG ha? O.
Kasama na ang Tertiary Road, no? Again, ito mga construction materials mga kayon. Sa unang video na part natin, meron naman mga slideshow dyan ng 11 example ng ating DILG, galing sa DILG mismo. Again mga kayon, kung di ako nagkakamali, pasundan na lang sa episode, no? Sa mga episode, kung ano nga ano na.
Dapat nagagawa rito. Hindi makaparada dahil sa inyo. Titigas ng ulo nyo eh. Ang laki-laki na nga, no parking, oh, clamping zone, no?
Again mga kayon, ika 24 out of 75 days ng ating bago panukala ng DILG mismo. Kasama natin si General Sukat, ang ating General Foreman. Flood Control. Kasama natin dito. Dito tayo sa may Kapulong Road, ha. Yun yung mapapansin, yung malapit mismo sa may Velasquez. Nanggaling na tayo rito, so panibagong balik-balik tayo rito ulit kasi syempre, yun nga sinabi niya General Sukat na araw-arawin niya itong mga ganitong klase ng kalsada.
Sinabi ko na sa inyo, wag dito eh.
Ito nga isang tricycle na to, pinakuha na to ni General Sukat. Si Clint na yung bumubuhat natin.
Hindi kita makaporma eh.
Okay mga kayon, no parking, clamping zone na nakalagay dito mga kayon. Pero still, marami pa rin nagpa-park dito ng mga tricycle, ng mga pedicab. Again mga kayon, Kapulong Road pa rin tayo. Mga kayon, para masundan nyo, ano na lang, yung mga title sa episode.
Yan. Sabi ko sa'yo, ikaw makulit ka eh.
Ano mo, ano mo no? Oy, boss, ano mo?
Oh, tagalin mo, tagalin mo, tagalin mo, tagalin mo. Masisira, sirahin ko yan.
Sisira yan, ano mo? Ito lang nga, di alam ko kung baso.
Umalis ka dyan. Matigas ka talaga ako mo, pare. Hindi nga dito. Ibig mo sabihin, pagkakain ka, dito mo ilalagay. Tignan mo to, napeperwisyo sa'yo. Ha? Ito, nagtatrabaho sa gobyerno. O, tignan mo, nakabalagbag. Dahil sa inyo.
Okay mga kayo, kanina kasi maraming mga truck dito, hindi makapark si Kuya. Ayan, ngayon nawala na, so dito na siya magpa-park. Yun. Yun ang dapat kasi. Nagtatrabaho kasi to mga kayo na taga-gobyerno to. Ito yung ginagawa nila, nagtitrim sila ng mga gulay. Ay, ng mga gulay. <laughs> Ng mga halaman.
Hoy! Ba't nandiyan na naman? Umalis ka dyan! Umalis dyan! Tinatanggal ko na yan eh. Sabi ko sa inyo, wag dito. Ang laki-laki oh, no parking, clamping zone. Eto, kanino to? Oh, saan pa? Saan pa rin? Tatanong ko kung kanino eh. Diba? Para tayong matigasan eh, no? Kunyari, patay mali siya eh. Pero kanya yun. Sa'yo ba yan, pare? Pare! Pare! Sa'yo yan? O, umalis ka dyan, di pala sa'yo eh. Huwag mo na ilagay, pare, ha? Huwag mo na ilagay, ha? Ha? Kita na kita, ha? Kita na kita. O, kaya hindi makaporma itong gumagawa taga-gobyerno dahil sa mga balasubas na gaya nyo eh. Eh! Sabi ko, umalis kayo dyan. Umalis kayo dyan.
Alright mga kayo, Nakapulong Road. Itong current location natin, kasama natin ang flood control. Pati na rin ang syempre ang ating truck engineering department. Okay mga kayo, nagka 24 out of 75 days bago pa panukala ng ating DILG na extension. 75 days para linisin ang sidewalk o bangketa. Additional, 75 days to, countdown lang tayo. Malapit-lapit na, nasa halos papunta na tayo sa kalahati. Mga kayo, kaya talaga sana magkaroon tayo ng improvement.
Pabait yung ina po, sabi ko, mabait din ako eh. O yan, tinanggal niya. O may reklamo, wala na.
Alright.
Ata.
Naka ano? Nakalak.
Hindi, kahit nakalak, itaas.
O, taas ka, taas ka.
Maso, masuhin mo. <laughs> Ah. Oh. Hindi, wala kang pwersa dyan eh. Wala kang pwersa dyan. Ah, o yan. Dito, dito. Oh, kita mo, mabilis. Oh, di ba? Yan ang technique.
Yun.
Ah, ganyan ang technique.
Naturuan na ng technique general.
Mga kayo na nakakuha na itong tricycle na pedicab na to, ay sasampa na to dito sa ating truck. Ito again, mga kayo, ito ang truck natin, ito ang engineering department. Tapos sa flood control sa kabila. Ay itatali na lang o iaangat ata. Kasi nakalaki sa unahan ng manibela mga kayo. Again, Kapulong Road, itong ating current location. Kasama natin ang General Sukat, pati na rin ang flood control. Highway Division District 2. Ay, 1. Ba yan? <laughs>
Ay, tawag nga niya, tawag. Oh, tawag mo yan. Ah, ito, pag ito nasuspinde, ha? Pag kayo nasuspinde, mga chairman, nakikiusap ako sa inyo. Pag kayo nasuspinde, huwag niyo ko sisihin, ha? Tinulungan ko kayo, hindi ako nagkulang sa inyo. Ha? Gawad.
Pinapatawag yung barangay chairman ng barangay 9.
O, kita mo, kanya-kanya na kayo.
So, yan mga kabisado nga,
Kagawad! Kagawad! Sekretary, kagawad! Ano ka? Ano ka rito? Ha? Ano ka rito? Pag ang chairman nasuspinde, huwag niyo ako sisihin, ha? Ha? Inaaraw-araw ko to. Tignan mo naman ang kambalang na yan. Ha? Kagawad.
Tari.
Ah, sekretary, nahihilo na ako sa inyo.
General.
Ah, sabi ko sa inyo, pag ito, nasuspindi kayo, ah, okay, mabigyan kayo ng show cause order, huwag niyo ako sisihin, ha? Ako, tinutulungan ko kayo dahil ayoko masuspindi yung chairman. Eh, pero kung ganyan ang ganyan, ha? Oh, bahala kayo.
Pero General, yan po talagang inaaraw-araw po namin yan.
Ha? Eh, araw-araw, tignan mo nga.
Kaso matitigas po ang mga ulo ng mga yan.
Sige, sige, kunin, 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 kunin.
Ayaw po nilang makinig.
Sige. Sige, sige.
Na araw-araw din po yan ni Chairman.
Kagawad, tuwing kailan ang operation nyo rito?
Halos araw-araw po yan.
Araw-araw din talaga. Kaso bumabalik-balik lang talaga, no?
Matitigas po ang mga ulo niyan.
Pero yan mga yan, residente naman dito sa barangay nyo.
Yung iba po hindi.
Ah, okay.
Tama makukulit eh, pasaway.
Yung iba po, mga nakikiparada lang.
Okay, yung mga kayo, kasama natin si Kagawad dito, no? Sinasabi naman, araw-araw naman sila nagki-clearing dito. Pero talaga yung iba, panay ang parada rito.
Ayan.
Sa yung iba, hindi pa taga rito, no?
Oo.
Ayun.
Yun ang totoo niya.
Ayun eh.
Masakit na ulo namin dyan.
Sinasabihan na po sila ni Chairman, mga kagawad.
Para bang nananadya pa.
Wala po kaming ano eh.
Oh, tinatambayan talaga itong mga
Nananadya pa.
Talagang kini-clearing po yan.
pedicab-pedicab. Alright, mga kayon, si Chairman na Reynaldo Tan ang sakop dito, mga kayon. Again, sinasabi naman ni Kagawad dito na nagki-clearing naman sila lagi dito, araw-araw din. Kaso meron daw talaga mga pasasaway na tulad nito na talagang ano.
Hindi ako nagkulang, ha? O, sa mga chairman, di ako nagkulang sa inyo. Ha? Tinutulungan ko kayo. Pero kung hindi nyo ako tutulungan, oh, hindi naman ako masususpindi kayo.
Ayun.
Sabi ko sa inyo, magtulungan tayo. Ha?
Alright, mag-iikot kasi ang taga DILG, no, para mag-verify doon sa mga barangay na nalilinis dahil doon sa additional na 75 days, no.
Secretary!
Kaya talagang
Ha? Tinutulungan ko.
meron naman talaga, no. Uy. Okay, mga kayo, na ito nakakuha na yung mga pedicab dito, mga tricycle dito, isasampa doon. Ayun, nakakaano na. Tinatalian na sa ating truck. Again, mga kayo, nagka 24 out of 75 days sa bagong panukala ng DILG na linisin ang mga sidewalk, bangketa, main road, secondary road, pati na rin ang tertiary road this time. Kaya talagang sinasabi nga ni Kagawad dito na talagang
Hindi lang sila nabisitahin, walang mangyayari. Kailangan dyan, kumpiskahin ang kumpiskahin.
Yun nga po eh.
Ha? O, kumpiskahin ang kumpiskahin. Para madala. Kasi kung sisitahin lang, wala yan.
again, mga kayo, nagka 24 out of 75 days. Countdown natin yan, mga kayo, samahan nyo ako. Halika, tingnan natin kung anong kayang gawin ng ating 75 days na paglilinis ng mga sidewalk. Talagang dito tayo sa District 1. No? Alam naman natin, mga kayo, na talagang syempre mayroon talagang moment na talagang paulit-ulit, kulitan moment nga, ika nga, no?
Are, tanggalin mo yan.
Pero syempre talagang ganon, no? Kasi nakasanayan na to na ilang mga dekada. Ilang taon na kasi nakasanayan ng ganito, mga kayo. Sinasabi nga ni General Sukat na meron ng bagong gobyerno ang City of Manila.
Yan, nag-aalaga po ako ng bata eh, kaya hindi ko po na ano eh.
Sabi mo na si General, alright. Okay, mga kayo, ang dami nang nakatayli dito na sidecar, pedicab dito sa ating truck na flood control. Again, mga kayon, ito ang truck natin, Engineering Department. Alright, mga kayon, Capulong Road, itong ating destination ngayon, mga kayon. Talagang kasama natin ang dalawa lang tayo kaninang umaga, ang dami natin.
Kanino washing machine yan? Ay, dapoy ko. Washing. Ay, sir. Hindi talaga ng tao ito. Pare, magdamit kayo. Magdamit kayo. Ha? Baka mamaya mapag-ansa kayo. Wala kayong mga damit.
Nag-aalaga kasi ako ng bata eh.
Oh, tanggalin lahat. Damit ka na. Damit ka na. Hindi na, damit ka. Puro tikti.
Ito usually mga kayo na very familiar na kayo rito. Kasi usually yung mga talagang pintuan ng mga jeep, kinakadena to sa mga gilid-gilid.
Sa inyo. Pag ito, pinalinis sa akin, ubos kayo lahat dyan.
Alright, no? Sinabi nga ni General na hintayin nyo lang daw pagka ito pinalinis sa atin. Mga kayong Kapulong Road, ito mamaya-maya lang maghanap tayo ng mapagtatanungan natin para makakuha din natin yung kanilang side of story.
Ah, ngayon, ito, i-clearing lang natin. Ah.
Oh, ba't madumi yan? Oh? Ba't may grasa? Grasya? <laughs> Grasa. <laughs>
California. Kasama natin siya ang patunay sa pagki-clearing natin sa araw-araw.
Ano yung kinukuha mo, tol?
Ha?
Ano yung inaano mo? Inaarbor?
Yung ano, motor ko eh, nag-aalaga ako ng bata eh.
Motor, sidecar.
Oo. Sidecar, yung sidecar, oh.
Motor, ba't ano ba?
Ha?
Ano bang nasa ka ba?
Nandiyan, eh, nandun ako lang, nag-aalaga ako ng bata, kakaparada ko lang eh.
Ah, okay. Usapin mo na si General siguro. Okay mga kayo si Kuya, yung kasi yung sidecar niya, nakakuha din natin na sina nila General Sukat ng team nila. Eh sinasabi ni Kuya na yun nga, na kumain lang daw siya no, sa loob, tapos pinarada lang niya sa labas. Eh, pero na-chepo kasi na nandito tayo mga kayo, kaya talaga ang kinuha. Ito, pati yung rampahan na to mga kayo, na kinuha na rin ng ating engineering department.
Kaya kaya ba? Kaya, tanggalin niyo muna yan dyan.
Eh mga kayon, inangat na rito sa ating truck. Ay mga kayon, engineering department saka flood control ang kasama natin ngayon. Again, nagka 24 out of 75 days ng ating clearing operation. Ulit-ulitin lang natin yan mga kayon. Sa una ng ating video, meron tayong slideshow doon na 11 example ng clean ng obstruction galing mismo sa website o sa Facebook page ng DILG. If you want to know more about DILG sa new policy, just visit dilg.gov.ph kung di ako nagkakamali, o DILG Facebook nila. Makikita nyo naman mga kayon. Mga kayon, Kapulong Road still. Dito tayo. Usually pag nag-clearing operation naman tayo, bihira naman tayo mag-street. Usually isang road na diretso na doon tayo natatapos. Pero minsan naman umaabot tayo sa mga kabi-kabilang kalye. Dahil na ito mga yero, yung mga bakal-bakal ito, usually ito, dala na natin ito kanina pa. So bakal, hagdanan ng mga sidecar, dala natin.
At yung mga bata, hindi makakita.
Tayo lang with General Sukat.
Then,
General merchandise, hindi mo natin.
bakal yan. Sabi nyo nga yan. Sabi nyo nga yan.
Nila yan na
Na. Dito ha. Sabi sa barangay, wag dito ha. Pag nadaanan ko yan bukas, o kaya kahit kailan, hindi ko na ibabalik. Sabi mo ha, chairman, sino chairman? Oh.
Ah, iba na pala chairman dito.
Oh. Ha? Sampay, kanino?
Eh, sambay.
Putulin, putulin, putulin. Cutter, cutter.
Hindi, ano, pangano, ano, pangaliwa, ano, pangaliwa.
Cutter.
Makakita po sampayan.
Ito mga kayo na pinatanggal na ni General Sukat itong mismo pinagsasampayan para hindi na ibalik pa yung sampay nila. Again mga kayo na ordinance to kasama City of Manila, yung mga sinampay, yung mga washing machine, yung mga drum-drum ay bawal dito sa ating sa mga labas.
May palikit ka? Oo, kamo. Dito ako, kamo.
Eh, kanina pa to eh.
Okay na. Ha? Okay na.
Lalo ko hindi binibigay yan.
Pre!
Akala ko
Okay na. Wak, wak, wak.
lalo yan, maniwala ka sa akin.
Wak! Yun, yun!
Sinabi na nga sa'yo kung kompleto ka ng papel, makukuha mo yan eh.
Yun!
Nag-ano ka, para kang nagbabanta pa eh.
Ay, ikaw, kumain ka na. Ano hinintay mo, Pasko? Oo, wala. Ha?
Okay mga kayo na meron lang ako motion dito <laughs> against si June ulit. June Wax ng ating flood control. Kasi nga, sasamahan muna natin mga kayon para kahit papaano may backup si Sir June Malubay.
Akala mo tao lang ako rito.
Kung ano pa man yung nasa
Lalo hindi mo makukuha ito, maniwala ka sa akin. Siya boy. Siya boy!
Alright mga kayon, Kapulong Road.
Para ka nagbabanta. Eto, mukha ko. Oh. Oh.
Alright mga kayon, pero kasi sabi ni June na nagbabanta pa daw, pabulok pa raw na nagbabanta. No? Again, kausapin natin mamaya si June para makita natin kung ano yung sinasabi nila. No? Again, Flood Control, Highway Division District 1, saka Engineering Department, syempre, kasama natin mga kayon. Ito mga kayon, pinapatikitan ni General Sukat, ito mga motorcycle. Na to, oh, grabe, ang dami dito.